Hello mga katigang. Good morning. Oh, medyo maaga tayo ng konti kaya may panahon pa mag-almusal <laughs> bago mag-clock in. Kaya ito, lagi-lagi ang oatmeal na walang kamatayan na may mayonnaise at saka granola with raisin. At saka yung palagi kong iniinom na brewed coffee. At saka itong pure honey honey ay pupunta rito sa may oatmeal. Ito. Isa lang nilalagay ko para hindi masyadong matamis. Mahirap abusuhin. <laughs> Kasi pag inaabuso mo, sarili mo rin inaabuso mo eh. <laughs> Okay, okay mga katigang. Eh, yan na, tama na yan. Okay, bye-bye.